Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang aking pong bahagi ngayon ay mula sa Aklat ng Mga Bilang, Kabanata 27, talata 1 hanggang 4. Ang kahilingan ng mga anak ni Zelofehad. Sina Maala, Noah, Hogla, Milka at Tirsa ay mga anak na babae ni Zelofehad. Si Zelofehad ay anak ni Gilead na anak ni Makir, na anak ni Manases, na anak naman ni Jose. Lumapit ang mga babaeng ito kay Moises, sa paring si Eleazar at sa mga pinuno ng Israel sa harap ng toldang tipanan. Sinabi nila, "Ang aming ama ay namatay sa ilang. Hindi nga siya kasamang namatay sa pangkat ni Kora na naghimagsik laban kay Yahweh, subalit namatay naman siya dahil sa sarili niyang kasalanan. Namatay siyang hindi nagkaanak ng lalaki. Dahil ba sa wala siyang anak na lalaki, ay buburahin na ninyo siya sa listahan ng Israel? Bigyan ninyo kami ng kaparting lupa tulad ng mga kamag-anak ng aming ama." Amen.
Mapagpalang araw po sa ating lahat. Narito po ang aking daily devotion sa Book of Bilang, chapter 27, verse 5 to 8. Ang usapang ito'y iniharap ni Moises kay Yahweh at ganito ang sagot ni Yahweh. Tama ang mga anak na ni Zelofehad, dapat magkaroon ng kaparte ang kanilang ama. Ang mana niya ay binigay mo sa kanyang mga anak at sabihin mo sa mga Israelita na kapag ang isang tao'y namatay at walang anak na lalaki, ang mana niya ay bibigay sa mga anak na babae. Amen po.
Isang mapagpalang araw pong muli sa ating lahat, muli niyo po akong samahan sa pagbabahagi ko ng salita ng Diyos. Sinasabi po dito sa ika-27 kabanata ng mga bilang, versikulo 9 hanggang 13, ang kahilingan ng mga anak ni Zelofehad. Kung wala ring anak na babae, ang kaparte niya ay ibibigay sa kanyang mga kapatid. Kung wala siyang kapatid na lalaki, ay ibibigay sa kanyang amain. At kung wala pa rin siyang amain, ang manay ibibigay sa pinakamalapit niyang kamag-anak. Ito ay mananatiling tuntunin sa Israel. Ang paghirang kay Josue bilang kahalili ni Moises. Versikulo 12. Sinabi ni Yahweh kay Moises, umakyat ka sa bundok ng Abarim at malasin mo ang lupaing ibibigay ko sa mga Israelita. Pagkatapos, mamamatay ka na.
Mapipiling ka na sa iyong mga magulang tulad ng nangyari kay Aaron. Ito po ang mga salita ng Diyos. Amen.
Ang Aklat ng Mga Bilang, Kabanata 27, versikulo 14 hanggang 18, at ang sabi, sapagkat kayo'y nanghimagsik laban sa aking salita sa ilang ng Zin, sa pakikipagtalo ng kapisanan, na ipakilala ninyong banal ako sa harap ng mga mata nila sa tubig. At sinalita ni Moises sa Panginoon na sinasabi, maghalal ang Panginoon, ang Diyos ng mga diwa ng lahat ng laman ng isang lalaki sa kapisanan, na makalalabas sa harap nila, at makapapasok sa harap nila, at makapaglalabas sa kanila, at makapagpapasok sa kanila, upang ang kapisanan ng Panginoon ay huwag maging parang mga tupa na walang pastor. At sinabi ng Panginoon kay Moises, ipagsama mo si Josue na anak ni Nun, isang lalaki na kinakasihan ng Espiritu, at ipatong mo ang iyong kamay sa kanya. Ito ang salita ng Diyos. Amen.
Our devotion for today is from the book of Numbers, chapter 27, verse 19 to 23. At iharap mo siya kay Eleazar na saserdote, at sa buong kapisanan, at pagbilinan mo siya sa kanilang paningin. At lalagyan mo siya ng inyong karangalan upang sundin siya sa buong kapisanan ng mga anak ni Israel. At siya'y tatayo sa harap ni Eleazar na saserdote, na siya mag-uusisa tungkol sa kanya ng hatol ni Urim. Sa harap ng Panginoon, sa kanyang salita ay lalabas sila, at sa kanyang salita ay papasok sila, siya at ang lahat ng mga anak ni Israel na kasama niya, sa makatuwid bagay ang buong kapisanan. At ginawa ni Moises gaya ng inuutos ng Panginoon sa kanya, at kanyang ipinagsama si Jose at kanyang iniharap kay Eleazar na saserdote at sa buong kapisanan. At kanyang ipinatong ang mga kamay niya sa kanya at pinagbilinan niya siya gaya ng sinalita ng Panginoon sa pamamagitan ni Moises. This is the word of God. Amen.